So, dito tayo sa ano, sa Play Store. Pagdating sa Play Store, punta tayo sa search. Search natin sa taas, who's on my Magda LM. Yan. Scroll natin <clears throat> pataas. Ito siya, ito yung logo niya, oh, ito. Yan ang logo. Who's on my wifi. So, kiklik natin. Yan. So, pag na-download nyo na, ganyan ang lalabas. Click lang yung open. Open. So, yan. Yan ang mga naka-connect. Yan ang mga naka-connect. Yan. Six device. Pero dapat nyo rin itong ano na to, search para ma-detect talaga kung ilan. Pipindutin lang muna yung ano, <clears throat> search. Malabas yan. Yan, five device. Ibig sabihin, five device. Pero ito, ito yung router. Router ng wifi. Itong iba, yan ang mga naka-connect. So, para malaman nyo kung anong cellphone ang gamit nila, dito ka pupunta sa taas. Click mo lang yan. Tapos, preferences. Yan. Kailangan mo lang i-on. Kailangan mo lang ito i-on. Ito. Recognize the manufacturer. Tapos, show MAC address if available. Tapos, ito pang isa. Notify when new device are found. Kailangan nyo lang yan i-on. On lang yan.
Tapos pagbalik mo, dito makita katulad nito, na-detect niya Realme. Pero mayroon cellphone na hindi na ma-detect katulad dito. Generic device lang nakalagay. Generic device, generic device. So mabibilang nyo naman kung ilan yung naka-connect eh sa wifi nyo eh. Pag nag-sobra na, ibig sabihin may nakakonect na iba. Di ba? Halimbawa, lima kayo. Ilan nakakonect dito? Pito. Ibig sabihin, may nakakonect na dalawa. So, mayroon dito ano, history sa taas. Pwede mo na lang tingnan. Ano, 557. Ibig sabihin, yung naka-online ngayon, lima. Lima yung naka-online. Yan. Yung mga nakapula, yung pula na yan, hindi na yan naka-online. Hindi sila online ngayon. Itong mga green, yan ang naka-online. So, ganito lang guys. So, hanggang dito lang tayo. Maraming maraming salamat. Thank you very much.